Sumususo pa sa akin yung anak ko. Tapos pag pumupunta ako doon, sinasabi niya, "Ma'am, madidi ako bago ako kumain." Pinapadi dumididi yung anak ko, naiiyak ako sa sarili ko. Sobrang sakit, parang kinuha <laughs> na sa amin ng Bahay Pag-asa, di ko na talaga kaya. Sabi nila, hindi na daw ako makausap ng maayos. Sino ba makakausap ng maayos? Ma'am, nablablangko minsan ang utak ko, nakaiisip. Hindi ako makatulog. Sabi ng asawa ko, wag daw ako mag-isip, baka masiraan ako. Lalo-lalo na daw na yung anak ko nandoon pa, baka lalo na hindi na ibigay sa amin pag masiraan daw ako ng ulo. Lagi ko naman sinasabi, hindi ako magpapaano talaga na masiraan ako ng ulo. Pero minsan nag-iisip din ako na ano nangyari sa amin.
Kinakausap ko siya na, huwag ka kasi mag-inisip ng gaano. Makukuha rin natin yan na bata. Siyempre, nalulungkot talaga ako. Tuwing naghanap buhay ako, yan sumasalubong sa akin. Yanayakap agad ako eh. Tatanong pa ako, magkano kita mo pa? Yan talaga yung anak ko, malambing yun eh. Ay, oras pagtutulog, na I love you yun. Love you, Papa, good night. Ako. Kahit di nila pinapano yung anak ko eh. Hindi naman sana kami involved sa droga. Yung patuloy yung iniipit nila.
Ako nakalawa sila mama, papa.
Tapos?
Sa may pader, pinaubo sila.
Tas anong ginawa?
Papa ko binugbog.
Sinong nagbugbog sa kanya?
Mga PDEA.
Paano nalamang PDEA?
Binugbog eh.
Paano mo nalaman na PDEA yun? Anong damit nila?
Ano, pang PDEA.
Pang PDEA.
Hindi ko anak alam niya sa bakal. Ay! Hindi ko alam sa paa eh.
Sige, ano ba yan? Exercise? O, game. One.
1, 2, 3, 4, 5.
Ang galing. <laughs> Pag umaga yan, exercise nyo?
Pag sila kuya nagigising na, bukas umaga na, exercise na nila.
Ganon. Ganon exercise sila. Eh kayo?
Ako tulog lang.
<laughs> Natutulog ka lang habang nag-exercise sila.
Jesus, mikay namatay nabu, naingul paray mundo iligtas. Kalanay ko yan, Araw mo'y maging pangit.
Te, anong dala mong baon ngayon?
Kanin at saka ulam.
Anong ulam nyo?
Pusit, binigay ng lola niya.
Pusit. Binigay niyo. Ano pa yung iba?
Ito, kindi. <laughs>
Yung nasa foil. Ano yan?
Gatas.
Gatas.
Kasi paggabi, hindi naman siya makakadidi. Sabihan ko siya, titimpla na lang ng gatas. Painumin niya.
Sabi nila, pag wala kayong ginagawang masama, sumama kayo. Di sumama akong maayos kaya wala akong ginagawa ng masama.
Hinanap ng PDEA babae, kinuha yung anak ko dito sa loob. Kunin daw kasi ang katwiran niya, dumididi nga sa akin yun. Di sabi ko, dapat hindi na lang sinali. Kasi wala naman alam yung anak ko eh. 4 na taon, hindi masasabi nagdadrugs ang anak ko eh.
Una mong gagawin kapag nakalabas ka na?
Naglalaro po kami ng kapatid ko sa labas. Basketball po kami sa court po. Nagsisiyang ko po na sumuway po ako sa magulang ko na hindi po ako sumunod sa kanya. Nalaman ko po nandito po yung kapatid ko. Naiyak po ako. Pati po siya na nadamay. Opo. Ako po yung nagpapaligo. Nagbibihis po sa kanya. Tsaka nakikipaglaro po sa kanya po. Para malibang po siya.
Unang-una, Bahay Pag-asa is a residential care facility, no? Ang aming kliyente dito ay ang mga children in conflict with the law, no? So it's a 24/7 <laughs> na ang operations niya. At dito kinocommit sa amin ng court ang mga bata na minors na merong offenses sa batas, no? At for safekeeping at sa kanilang rehabilitation. Sa ngayon, meron kaming 75 clients na nandito ngayon. Meron din kaming mga clients, mangilan-ngilan sila na hindi sila nakakommit ng any offense, no? At sila ay makaklasify natin na as children at risk.
So it can be either sila ay neglected, it can be sila ay abused, no? So may mga cases na sila ay nare-rescue ng opisina at pansamantala ay nilalagak namin dito for safekeeping.
4 minus 2? 9 minus 4?
Siyempre yung home <laughs> life, no? Ito ay napaka-importante, no? Sila ay nasa Bahay Pag-asa, dapat ma-feel nila na sila ay hindi bisita dito, parang dito talaga sila nakatira, no? So yung ating mga children na committed sa atin ay napagpapatuloy ang kanilang pag-aaral. Meron din kaming mga monthly na livelihood skills training, no? Na binibigay hindi lang sa ating mga kliyente dito, pati na rin sa kanilang mga pamilya.
Magpakabait kayo dito. Hindi ko talaga gusto na nandito kayo. Kahit pagtulog ko, naaalala ko kayo. Hindi tayo kumpleto.
Tinanong ng ano, kung ano ba talagang kailangan na requirements para makapaghanda na kami. Lumipat daw kami ng ibang bahay na panibagong titirahan namin. Tapos ay sinasabi nila yung papel na galing nga sa PDEA. Galing sa PDEA nakatunayan, sinabi ng PDEA na kunin namin yung bata. Tapos yung drug test namin mag-asawa, kunin daw namin na katunayan rin na negatibo kami sa drug test. Ayun ang hinihingi nila sa amin. Hindi pa po ako nakabalik doon sa ng PDEA kasi hindi ko po alam paano pumunta doon kasi isang beses lang ako nakapunta doon.
Mahirap, no, para sa amin na sila ibalik agad-agad, no. Kaya nga unang-una, kaya po sila nadala dito at sila na-rescue kasi sila at risk eh, no, hindi sila naging safe, no. So kailangan makita natin yung mga circumstances na yan at mapag-aralang mabuti, no. So hindi siya ganun kabilis.
In fact, hindi naman dapat may isa pang bahay. Eh, ang gusto natin ay nasa pamilya <laughs> nga sila nila, no? Kasi alam mo, may limit yung mga shelter eh. At saka yung tinitingnan natin, thousands o millions yung ganitong bata, hindi mo naman sila malagay lahat sa isang shelter. At ang kailangan talaga nila, magulang. So, of course, you also look at yung other members of the family. Meron pa bang ibang members dyan? Yung lola, lolo, o tiyahin na pwede rin maasahan na pwedeng tumulong. Of course, yung Sabihin nating trauma ng bata, na-explain ba sa kanya? Oo, kung anong nangyayari at kung gaano lang siya katagal dyan sa shelter. Kasi mabata pa ito eh, 4 years old. So of course, hinahanap niya yan yung mga magulang niya at natatakot yan. Probably umiiyak, hinahanap yung mga magulang niya. Kung sabihin na makakalimutan ba niya, hindi natin alam. Kasi bawat bata, iba yung strength, iba yung weaknesses, no? Nung kinuha siya, anong nakita niya? Akala ba niya hindi niya na makita uli yung mga magulang niya? Of course, malaki yung trauma nun. Versus na akala niya na, sandali lang ako, mga friends ko ito sa bahay na ito, maganda naman ang pagtatrato sa akin.
Ikaw, nakakatulog ka.
Apa.
Ano ang ginagawa mo dito?
Tara, madami akong kalaro dito eh.
Sino-sino?
Jesel.
Anong mga nilalaro nyo?
Mga bola.
Mga bola. Tapos, ano pa? Ano pang nilalaro nyo?
Ano, kapolan.
Hindi mo na alam.
Kapolan. Kapolan bola.
Masaya ka naman.
Apa.
Ba't ka masaya?
Ito kasi.
Ha?
Ito kumuwi.